Ayan kay boss, ginabi na, gusto daw niya gabi umuwi. Ayan boss. I-shout out mo muna yung iyong asawa at baka mamaya hinahanap ka na.
Ah, shoutout pala sa asawa ko. Diyan ka lang, pauwi na ako.
Uy, uy, sana all.
Ayan. Yun mga boss, ginabi na kami sa motor ni sir. Ayan ang motor ni sir. Boss, shout out. Taga saan ka sir?
Taga-Tondo, boss.
Ayan, ah, kumusta naman ang gawang Kulaog?
Solid.
Eh, hindi pa hindi pa naman nagawa yan sir eh.
Talagang tinitignan talaga. Hmm.
Ito pa lang kay sir, galing Tondo. Ah, ngayon pa lang, overhaul pala to mga boss. Palit na kami ng bearing, ah, sa amin na pinagkatiwala ni sir. Tapos yung block niya may tama. Pinapalitan din namin ng pitch bike. Ayan, pitch bike. Baka naman, ito lang ang gusto kong gawa mo ngayon ng stock. Napakaganda mo. Sa mga gustong bumili ng pitch bike, oh, ayan, plug and play lang mga idol. Stock din ang piston, stock lang din ang taas. Ah, magandang pagkagawa. Ayan, itong pitch bike nito, pag stock, para sa akin, pasok na to, goods na goods na to. Ah, sir, anong nakikita mo sa gawa ko, sir? Sa Kulaog, sir? Ayan.
Oh, yung yung gawa eh makikita mo talaga kung ano yung ginawa tapos yung mga parts pinapakita sa'yo para kung yung binili mo babayaran.
Kung babayaran ka ko, nakikita mo at least nakakabit, sir.
Mm. Yes.
Ah, ah, may bad experience ka ba, boss? Ano bang?
Oh, may bad experience ako yung nagpagawa ako tapos di ko alam yung parts tapos may nilista pala na parts na ano na di ko na, di naman kinabit sa motor ko.
Ah, ah, yun pala, madalit sabi, nagbayad ka, sir, sa nakaresibo pero hindi naman nakakabit.
Di nakakabit.
Ah, ganito mga sir.
Sikat din.
Ah, dito sa akin, pagka kayo'y may mag-experience din, gusto nyo magpagawa sa akin, masubukan. Walang problema kung paano ang gawa, paano ginagawa ang motor nyo. Boss, hindi ko tinatago. Walang ganon dito sa Kulaog mga sir. Lahat ng parts na ikakabit, lahat ng kinakalikot, makikita mo actual mga boss. Hindi ko igagaya ng katulad sa iba na katulad ng experience ni Bossing, eh ayaw na lang niya magpakita. Ah, siyempre, ganun talaga, respeto tayo. Ganun mga boss, hindi pwedeng paglabas. Halimbawa, cylinder head ayusin, ilalabas. Okay na yan, boss, okay na yan. Ngayon, walang makikita. Halimbawa, ito gagawin. Wala naman nakikitang parts na pinalit kasi wala naman sinabi ang mekaniko. Tapos bigla ka na, magbigla ka na lang magulat. Napakalaki ng binayaran mo pero wala ka nakita kung may pinalitan kasi nga hindi pinakita. Dito sa akin mga boss, magbayad ka man ng malaki. Sir, ano?
Oh, sir.
Kita mo yung parts na kinabit.
Kita yung parts. Mm.
Okay lang magbayad sa yung ganon.
Okay lang, sir, kahit para basta kita yung parts na kinabit sa motor.
Oo. Ayan, katulad nitong pitch bike. Ayan, nakaka inulit na naman pitch bike. Ayan, marami kaming stock niyan. Sa may gusto, ayan, P M lang kayo mga boss. Ayan, stock yan, stock sixty-two millimeter. Ayan, nakakabit ang block mo, sir.
Oo, oh, nakabit.
<laughs> Nakabit, ay baka hindi. Ayan. Yun lang mga boss, hindi ko na ito patatagalin. Ayan kay boss, ginabi na, gusto daw niya gabi umuwi. Ayan boss. I-shout out mo muna yung iyong asawa at baka mamaya hinahanap ka na.
Ah, uh, shoutout pala sa asawa ko. Diyan ka lang, pauwi na ako.
Uy, uy, sana all.
Ayan. Yun lang mga boss.
Pwede ka sumubok, pero pag hindi mo gusto sa gawa ko, oh, lumipat ka na sa iba, sir. Yun lang mga boss, maraming salamat.